Oh my God! Panalo guys yung aking munggo today. Ayan, malunggay na malunggay pa lang, panalo na. At syempre, kailangan natin maglagay ng gulay sa munggo guys. Wala akong dahon ng ampalaya. Kaya ayan, kumuha ako ng ano to, ng dahon ng malunggay dito sa may tabi lang namin sa may likod. So buti nagtira si kuya kasi tuwing magagama siya dito, kinakalbo niya yung aming malunggay. <laughs> Ayan, yung make tikim-tikim na. Today is Thursday, hindi naman Friday. Ewan ko ba ba't nagluto kami ng munggo. Masarap yung munggo ko guys kasi may malunggay. Very, very healthy na gulay, malunggay. And ayan, may baboy din siya guys, natira naming lechon. <laughs> Ayan, inihalo na lang namin kasi para hindi siya masayang guys. Tinikman ko na ito guys at super, super yummy, yummy. And super, super yummy, yummy talaga. <laughs> Ayan, para, ta para si Mommy Perly Vlogs ay makauwi na sa bahay namin kasi it's time, siguro magpa five o'clock na. So pagkaluto nito mga five thirty bago mag six o'clock, uuwi na si Mommy Perly Vlogs para makapagpahinga naman syempre. Ayan, papatayin ko na ito guys kasi luto na siya. Kasi pag hindi ko to pintay, maiiga yung sabaw. So parang lalapot naman siya sobra. Parang ano na to, ano tawag dun? <laughs> Parang lugaw sa lapot. Ayan, tama-tama naman yung sabaw. So, hindi na kami magluluto ng daing. Ito na lang ang aming ulam today. Mega love shout out guys. Thank you for watching. Bye!